Naniniwala ako noon na ang pagtahak sa ibang bansa at ang pagbabanat ng buto sa trabaho doon ay magbibigay ng mas magandang kinabukasan. Akala ko sa bawat patak ng pawis at luha ay magbubunga ito ng kaginhawaan. Ngunit hindi pala. Sa halip, ang mga pangarap ko para sa aking anak ay unti-unting naglaho, parang bula na biglang nawala. Ang kinabukasan na inaasam ko para sa kanya, na puno ng saya at tagumpay, ay biglang napalitan ng kalungkutan at kabiguan. Ang aking anak na dati-rati puno ng sigla at pangarap ay unti-unting nagbago. Ang kanyang mga mata na dati kumikislap sa tuwa ay ngayon ay malungkot na. Ang kanyang ngiti na dati puno ng pag-asa ay ngayon ay wala na. Hindi ko inaasahan na ang aking pag-alis at pagtrabaho sa ibang bansa ay magdudulot ng ganitong epekto sa aking anak. Sa aking hangarin na bigyan siya ng magandang buhay, hindi ko namalayan na ang aking pagkawala ay siya palang magiging dahilan ng kanyang pagkasira. Ang sakit na aking nadarama ngayon ay hindi maipapantay sa anumang hirap na aking naranasan sa pagtrabaho sa ibang bansa. Ang aking puso ay parang sinasaksak sa tuwing naaalala ko ang aking anak. Sana, sana, maibalik ko pa ang nakaraan. Sana, sana, hindi ko na lang siya iniwan. Sana, sana, naging sapat na ang aking pagmamahal at suporta para sa kanya. Ngunit huli na ang lahat. Ang tanging magagawa ko na lang ngayon ay humiling na sana, sa kabila ng lahat, ay maging maayos pa rin ang kanyang kinabukasan.